Maganda ba ako?
Oo, maganda.
Maganda ako? Ha?
Opo. Oo, nakultang.
Ano? Yan. Hello po mga kapobre. Si Lupok po oh. Hi Kalupok. Ayan. Hello. Ilan taon ka na, Lupok? Ha? Bakit na ano yung ano niya, yung
Magpicture kami.
sabihin niyo, hello po mga kapobre.
Hello po mga kapobre.
Subscribe niyo po ang channel ni Pobreng Nanay.
Pobreng Nanay. Ay.
Ah, sige, 1, 2, 3, go.
Bago di kayo.
Ito yung magandang bata. Oh, ang ganda-ganda niya. Oh. Halika dito mo. Anong pangalan mo?
Jubilin.
Ha?
Jubilin.
Jovelyn. Ilan taon ka na?
Apat.
4 na taon ka na?
Naisabot yun.
Nag-aaral ka?
Apo.
Oy, oy, oy. <laughs> Oh, mag-hi kayo.
Hi. Hi, Apo. Hi. Hi, Apo. Hi, Apo. <laughs> Ate, oh.
Marunong kayo sumayaw?
Ate, oh.
Ikaw, Jovelyn, marunong ka magsayaw?
Ate, oh.
Wow, ang ganda niya. Patingin. Dapat pala nag-model-model kayo, no?
Hi, Budol Fight.
<laughs>
Hi, mga kalabagay.
May kapatid ka?
Opo, nandiyan po sa bahay.
Ilang taon? Ilang taon yung kapatid mo?
Ganito pa po.
Ilan?
Ganito.
One. Saan yung bahay niya? Malapit? Ito yung bahay niya?
Opo.
Ah, yan yung bahay nila. Lin.
Pangalan na niya yung ano,
Ang ganda-ganda naman. Ikaw, ilang taon ka na? Huwag kayo nag-aaway.
Hoy, bawal paldakan.
Ilang taon ka na?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam?
Aray ko.
Bakit? <laughs> Asan na si Jovelyn? Jovelyn, sasama ka sa akin? Ha?
Alo.
Ayaw mo sa akin? Bakit ayaw mo? Si Lupok na lang isasama ko. Ikaw na lang.
Ito na lang sila po ka.
Dalawa kami mag Mama ko.
Sasama ka din sa akin?
Kasi ate, ano,
Mama ko ito.
Sana may garter.
Maganda ako.
Mama maganda.
Maganda. Maganda ako, Lupok. Ay, Lupok.
Pok yan po. Pok yan.
Oo.
Alam mo ng kultang.
Hindi po.
Kultang. Yung gumagawa ng kultang.
Ano po yun?
Hindi kasi kasya sa akin.
Hello, Lupok. Halika dito, baby.
Nasaan na? Ate, gupitin.
Wow, close na kami ni Lupok. Oh, bait-bait naman. Uy.
Kasya.
<laughs>
Ate, tignan mo. Te. Ako na. Ako.
Ay, nalaglag yung pagkain ni Lupok. Oh, wag nang itapon mo na yun, ano.
Bandol. Bandugol. Di balik.
Hello! Close na tayo na. Halika dito, bebe. Ayan. Sasama na po sa amin si Lupok. Ayan. Chuk! <laughs> Ay. <laughs>
Chuk.
Oh, naipit na si Lupok.
Nagabot dinaylo.
<laughs> Ay. <laughs>
Ay, te. Kukok.
Oh, bye-bye na kayo, bye-bye na.
Bye.
Eh, Jovelyn, halika dito.
Bye. Dito.
Oh, magbabay ka na, Jovelyn.
Labay natin.
Bye-bye po. <laughs> Golden.